Hmm. Paano nga ba nagkakaroon ng pananampalataya ang isang uh, tao? So kasi sabi sa Efeso, yung pananampalataya ay binigay ng Panginoon sa mga tao, no? Yun yung way para maligtas yung tao. Pero paano nga ba uh, nagkakaroon ng pananampalataya ang isang tao? Paano siya sumasampalataya sa Panginoon o paano niya nakikilala ang Panginoon? So, ang sagot ay sa pamamagitan ng Ebanghelyo, no? So, alam naman natin ang ibig sabihin ng Ebanghelyo. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ang Ebanghelyo ay uh, good news or magandang balita ng Panginoong Jesucristo, no? So, so ayan yung Ebanghelyo. So, uh, paano nagkakaroon ng pananampalataya ang isang tao? Siyempre, sa pamamagitan niya ng mga believers, no? Kaya nga may mga ba, mga kabataan, matatanda, mga nanay-tatay na nagsishare ng gospel, no? Sa kalsada, sa jeep, sa ba, bahay-bahay. Yan yung tinatawag na evangelism, no? Diyan nag-i-start yung pananampalataya, no? Kasi yung taong hindi naman nakarinig o naka, nakarinig ng ebanghelyo, malabo naman yung sumampalataya, eh, no? So may ibang paniniwala yan sa buhay nila kung bakit sila uh, nabubuhay. Pero kung makakarinig sila ng ebanghelyo o salita ng Diyos, doon pa lang magkakaroon ng pananampalataya. Doon pa lang mag-i-start yung faith, no? So yung faith, nag-i-start yan sa pag-share, pagbabahagi. Halimbawa ako, nakakilala sa Panginoon, nagbabahagi ako sa ibang tao, doon pa lang mag-i-start yung pananampalataya, no? Halimbawa, uh, ako, nag-share ako sa iyo. Ngayon, napapanood mo to, naririnig mo yung sinasabi ko, at uh, sinishare ko sa iyo si Jesus Christ bilang uh, Lord and Savior. Yan yung tinatawag na faith. Diyan nag-i-start yung faith. Mag-i-start yan sa pakikinig mo hanggang sa ikaw na mismo yung uh, hahanap o kikilalanin siya. Kung sino nga ba talaga siya, ano yung ginawa niya sa lupa, bakit kailangan mo siyang sampalatayaan, bakit kailangan mong sumamba sa kanya, dahil uh, walang ibang pangalan na ibinigay sa langit, siya lang. So yung pananampalataya, nag-i-start talaga yan sa pakikinig, no? Pag-share ng Ebanghelyo. Ngayon, kung hindi ka pa nasi-sharean at ito'y napapanood mo, pwede mong basahin ang uh, Romans chapter ten, verse fourteen hanggang seventeen. So yun lang mga kapatid. God bless everyone.